Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Nung isang araw ay lumabas ang balita na may offer umano si Russell Westbrook na maglaro sa CBA o Chinese Basketball Association sa China, kung saan handa itong i-quadruple o ipag-apat ang sahod na kayang ibigay sa kanya ng Sacramento Kings para lamang sa kalahating season yan, mga kaibigan. At ang CBA nga ay may 46 games lamang per season. So gawin nating halimbawa ang $4 million na sahod. Kung 4 million US dollars nga ang gustong ibigay sa kanya ng Sacramento Kings, handa ang isang CBA team na bigyan si Westbrook ng 16 million US dollars para lamang sa 23 games. Ganun pa man ay tinanggihan ito ni Westbrook, mga kaibigan, na offer at nananatili nga ang kanyang focus sa NBA. Wala nga daw interes si Russ na maglaro sa labas ng Amerika. So kahit na EuroLeague o NBL man yan ay wala ngang plano maglaro dito ang former MVP and triple-double king. At yan ay sa dahilan na may mga bagay nga na hindi na ibibigay ng malaking sahod. At yan nga ay ang oras sa pamilya. Mahirap nga magtrabaho sa ibang bansa na may ibang kultura at malayo sa iyong pamilya. Isang bagay na pinagdadaanan ng mga ating makabagong bayani at yan nga ay ang mga OFW o Overseas Filipino Workers. Kaya naman kung may choice lang naman ay mas gugustuhin pa din nga ni Westbrook na maglaro sa NBA kahit na mas maliit ang sahod at mas konting minuto ang kanyang lalaruin. At sa ngayon nga ay tanging Sacramento Kings na nagpapakita ng interes sa kanya. We are 8 days away sa opening ng NBA season at posibleng magsimula ito na wala silang team ng former number 1 pick Ben Simmons. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Habang mukhang naka-jackpot naman ang Boston Celtics kay Anfernee Simons. Nakuha nga nila ito mula sa Jrue Holiday trade sa Portland Trail Blazers. Sa preseason game kahapon ay nagtala siya ng 21 points on 6 of 9 shooting sa 3-point line sa loob lamang ng 25 minutes of playing time. At tingnan nyo naman ang mga galawan na ito. Nagmumukhang Damian Lillard nga siya, mga kaibigan, na mas matangkad. Sa mga hindi nakakaalala ay kusang tinake under his wing nga ni Damian Lillard noon si Anfernee Simons at sinasama niya ito sa lahat ng mga workouts niya. At ang mga drills na ginagawa ni Dame noon ay pinapagawa niya din kay Simons nung magkakampi pa nga sila sa Portland Trail Blazers. Kaya naman tingnan nyo na lang nga ngayon ang kanyang mga galawan, mga kaibigan. Tulad ni Damian Lillard ay ang depensa nga ang kahinaan niya. Subalit at least ay medyo mas matangkad siya dito ng konti at may 6'9" wingspan din siya na nagagamit niya sa pag-deflect ng mga pasa. Sa ngayon ay pinaplano ni Coach Joe Mazzulla na ipasok na ang reigning 6-man Player of the Year winner Payton Pritchard sa kanilang starting five. Habang si Anfernee Simons naman ang magte-take ng 6-man role at inaasahan na papangunahan ang bench ng Boston Celtics kung saan may isang trabaho lang nga siya dito. At yan nga ay ang gumawa ng puntos. Lisensyado siyang tumira off the bench bilang ang number 1 option ng opensa tuwing hindi naglalaro si Jaylen Brown. So posibleng naka-jackpot nga ang Celtics dito at nakakuha sila ng ala Damian Lillard na kaya kang bigyan ng 18 to 22 points per game off the bench. At 26 years old pa lang din siya, mga kaibigan, sakto nga sa mga edad nila Tatum at Brown. Ano ba masasabi niyo tungkol dito?